Mga sasakyan na papasok ng Balintawak nakararanas na ng konting bigat ng daloy ng trapiko. Talagang hudyat na nagbabalikan na sa trabaho ang karamihan ng mga kababayan nating bakasyonista. Ha? Detalye mula kay Edwin Duque, RH23. Edwin, good morning. Edwin.
Angel, at nakaranas ko din mabigat ang daloy ng trapiko yung papasok ko ng Balintawak galing ng North Luzon Expressway dahil pag-akyat ng circle diyan sa may papasok ng Balintawak going to EDSA Cubao ay dyan yung bumibigat yung daloy ng trapiko. Pero ay sa tala ng NLEX ko, Angel, ay kagabi pa o kahapon hanggang kagabi ay marami nang nagsipag-uwian at katunayan yung kahaba ng NLEX from Bocaue, Bulacan, yung papasok galing ng bahagi ng Northern Luzon ay hindi naman tama-tama lang at hindi naman masyadong mabigat yung daloy ng trapiko. Pero bagamat hindi kasi bigat kahapon hanggang kagabi ay naglagay na ang North Luzon Expressway ng counterflow lane mula sa Bocaue hanggang sa border ito ng Caloocan at Valenzuela. Sa ngayon, inasahang dadami pa yung pagsipag-uwian dahil yung mga may pasok ng tanghali o mga 10 o'clock, yun ang inasahang ngayong umaga pa lang uwi na hindi sumabay sa volume ng nag-uwian mula pa kahapon ng hapon na umabot hanggang kagabi. Sa bahagi naman ng MacArthur Highway, nakakaranas ng bigat ng daloy ng trapiko ang bahagi ng Meycauayan na Bulacan patungo ng EDSA Monumento Circle sa Caloocan. Pero ipabalik ng Bulacan galing ng Monumento ay maluwag naman yung daloy ng trapiko. RS23, Edwin Duque nagulat sa DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Edwin.